Ito lang ako, itong maliit lang na sasakyan ginagamit ko. Kasi mas comf- comfy. Daanan ko si mother-in-law. Eh, tanong, uh, ano, mamamalengke kasi ako, mga mare. So, pag ganitong Sunday kasi, pag Sunday, uh, saka lang kasi yung medyo marami kang, ano, marami kang mapipiling mabibili. So, lalo na yung sa gulay. So, gulay kasi ang gusto ko eh. Kaya, ano, mas ok sa akin na ano. Ah, wala ngayon si mister kaya, uh, wala ngayon si mister kaya uh, daanan natin si mother-in-law. Hindi nagdala ng sasakyan kasi yung asawa ko kaya uh, ano, balik naman kasi kaagad siya eh. So, sayang naman kasi ibabayad niya sa barko. Uh, magkano kasing bayad ng sasakyan sa uh, barko. So, kung two to three days lang siya, kaya, uh, iniisip niya kasi mga two to three days lang siya eh. Kaya hindi na siya nag, ano, naggamit ng ano. Pero magdadala siya ng sasakyan pag mga one week siya, two weeks, gano'n. O kaya uh, ano, ipapa-change oil niya yung ano, tapos i-papa-check niya sa kasa yung sasakyan. Yan, saka lang niya dadalhin. Kaso napacheck niya na kasi sa kasa. May ano pala pa, magastos pala magkaroon ng sasakyan. So, kailangan naman, uh, actually kasi kailangan naman talaga namin ng sasakyan kasi yung negosyo kasi namin, uh, here para uh, to Manila, to Manila to here. Here. Alam niyo na kung here, kung saan yung here. So, ayan, daanan natin si mother-in-law. Ayan. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni inay. May ilaw na ba? So, ewan ko kung uh, ano yan, kasi brown out eh. Medyo maputik nga lang. Ito lang kasi ang ayaw ko pag pupunta ako rito. Medyo maputik. Ay. Ay! Ayan. Ayan yung mga mare, oh. Ayan.
Sabi ko kay ano, kay Noy Noy, pamangkin asawa ko. Punta ko si Inay, yung mother-in-law ko. Kay yung cactus nila. Oh. So, alam niyo mga mare, yung cactus. Ewan ko ba kung bakit. Yung dati ko nga mo sa Hong Kong. Dati ko nga amo sa Hong Kong. Ano niyan, nilalagay niya yan sa loob ng bahay nila. Tapos, bini, minsan sinishare na sa akin. Tapos, ano daw, pag may ano siya, dahil hati kami, ano ko daw dito sa, ano ko, sa face ko. Ah, uh, mahilig kasi siyang mag, ano dito sa ano. So, yun ang ano, siguro kaya ganun lagi yung mukha ko na parang banat na banat. Ah, uh, ano, kasi tinuturuan kasi ako ng amo ko dati na mag-care sa ano, para hindi daw mag madaling tumanda. Ewan ko. Kasi medyo makinis naman yung amo ko, siyempre Chinese eh. So, lagi ako meron nun. Share kami noon sa beauty. Brown out?
Sabi ng Manila ka.
Hmm? Sino sabi?
Brown out.
Sino sabi?
Sino ba sasabi?
Nagsabi? Ah, ano si Ring Ring?
No.
Hindi naman nagdala ng sasakyan. Ang hirap nga mag-post eh. Ayan nga mga mare, nagsimula ka, upo ko pala, nagsimula naman yung daldal namin ni Inay, daldal kami. Akala kasi ni Inay nasa Manila ko, kasi may post ako na na ano. So, nung isang araw pa kasi yun na post ko, so late la upload na kasi yung nagawa ko. Kaya ano, kaya sabi ko hindi, uh, ano na lang kasi yun, late na kasi yun na naipost ko kasi wala akong time nga mag-edit. Kaya sabi ko sa kanya. So, yung whole video ko talaga mga mare, talaga pinopost ko dito sa YouTube. Tapos yung uh, kalakalahati lang doon sa Facebook. So, yung slight slight lang, mga three minutes video ko lang yung pinopost. O mga ten seconds. Yun lang ang pinopost ko talaga sa, sa Facebook. Uh, hindi talaga ako nagpo-post ng whole video. So, kung gusto nyo mapanood yung whole video, punta lang kayo sa aking YouTube channel. Ayan, nagdadaldal na kami ni Inay kasi nga akala niya nasa Manila ako. Tapos, dapat sinama ko daw siya. So, sasabihan ko naman kako siya pagluluwas ako kasi wala pa nga akong time. Instead na ako sana yung maghatid sa dalawa kong anak. So, sabi ko si Ring Ring muna, yung asawa ko. Ang dami-dami ko na naman kinento ng kinento sa kanya. Mga two weeks o one week yata akong hindi kasi nakapunta dyan. Uh, mga ganun, mga two weeks na ata kasi uh, masyadong busy sa loob ng bahay nga lang. Busy sa loob ng bahay. Kasi lagi ako kasi sumasama sa asawa ko pag pumupunta na kasi ng city. Kaya medyo busy na ako. Ayan na, uh, ngayon lang ulit ako nakapag ano, kasi linggo, tapos wala yung asawa ko, kaya pumunta ako rito Sunday. Uh, visit ko naman kako sini, wala akong vlog ngayon na. Makipagchika-chika lang uh, ako. Kasi kung ako lang naman, baka magsawa na kayo sa pagmumukha ko na lagi na lang ako yung nakikita nyo sa aking mga vlog. Sabi ko nga, hingin muna ako ng uh, sili. Although may kinuha na yung asawa ko kasi na sili. Kasi nilagay niya sa suka. Meron pa naman na natira. Kukuha lang ako ng ilang piraso para sure na may uh, magagamit ako. Tapos nakita ko nga, ang dami palang kalamansi ni inay, katutubo lang. Sabi ko, mas maganda yung pakunti-kunti lang. Mahirap naman kung marami akong kukunin tapos mabubulok lang. Sayang lang. Pag kailangan ko ulit, saka na lang ulit ako kako. Pupunta doon at hihingi. Kuha muna ako ng kalamansi. Ayan ang kalamansi mga mare, sobrang Ang dami, kaso hindi pa masyadong malalaki, maliliit lang. Kukuha lang naman ako ng ilang piraso. Ta- sakto lang na pang ano, medyo nabulunan pa ako. Sakto lang na pang ano, pang sawsaw. Ah, nakita ko din na lemon, may lemon si inay. May nagyeyelo na. Sobrang laki pa ng lemon niya. At tapos, nag nagulat ako. Ang daming lemon na nag, ano, doon sa ano niya, sa tanim niya. So, hindi ko na naipakita siguro yan. Pero ang dami ng lemon ni inay. Habang namimitas nga ako, mga mare, nagkukwentuhan kami dyan ni inay. Nasa likod ko lang si inay nagkukwento. Uh, habang ano siguro, uh, dalawang linggo, ah, hamakin mo ba naman kasi dalawang linggo ako hindi pumunta dyan. Ayan, nakita ko nga yung ano niya, kalamansi. Humingi lang ako ng ilang piraso. Habang kumukuha ako, namimitas ako, nagkukwentuhan kami ni inay. Walang katapusang kwento. Kasi parang uh, hindi na tumigil yung bibig ko kakwento. Kasi sa loob ng bahay, dito lang naman ako nagkukwento. Sa harap ng cellphone. Dati dito lang, oh, dito, dito, maliliit lang siya.
Hmm.
Pero ang, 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 ang ano ng agwat niya. Ano to? Ay, plastic.
Pero na uh, tanuman ano butangan niya inang banga.
Oh, yung banga lang, naka, ewan ko kung may, siguro wala yung ano, wala yung buhangin kasi bit-bit nila pa, eh, ano eh, kasama yung ano eh, yung, ala, ewan ko kung plastic ba yun o ano.
Dili yan kuan, plastic yan. Ini itong ginaikot pa lang.
Oo.
Oo, oh, dili na plastic.
Plastic yan.
Oh, plastic ina, dili na matuod na, dili na buhay. Nabutangan lang. Kapong kadlang.
Balik muna ako sa bahay mga mare kasi ano, may chat sa akin yung asawa ko. Nakalimutan niyang dalhin yung daing. Kaya kailangan balik ako para maabutan ko pa yung driver na kukuha ng aking daing. Bibigay ko kasi yun sa aking kapatid. So nagpapabili siya ng tuyo at daing. Medyo mura kasi dito yung daing at saka tuyo. Saka medyo fresh pa. Kaya dito na lang siya nagpapaano. Pag uuwi siya ng La Union, saka siya nag, uh, nag-re-request na bumili ako ng ano, ng tuyo at saka daing. Ayun mga mare, sobrang putik nga. Ang grabe ang mga putik. So umulan siguro kagabi. Buti na lang hindi na naman bumaha sa loob ng bahay. Ay.
Bago pala ako uuwi, punta muna ako ng palengke para bumili ng gulay. Tingnan ko kung may pechay sila. Kahit yung pechay na lang ang uulamin namin ng anak ko. Tapos itlog. So okay na yun sa amin na ulam. Tingnan natin kung may gulay kasi nung nakaraan kasi parang wala akong pechay na nakita. Alam mo yung pechay mga mare, ano lang, i- igigisa ko lang siya sa luya at sa bawang. Tapos lalagyan ko lang ng konting oyster sauce. Okay na yan sa mga bata. Gustong gusto nila yan at saka yung itlog. Okay na yan sa kanila. Yummy na yan sa kanila. Kaysa bumili ako ng karne. So sa mahal ng karne o kaya isda, ayan, bili na lang ako ng ano, ng pechay. Kahit mga dalawang ano, tatlong tangkay lang. Tapos prito na lang ng ano, ng itlog. Ito mga mare, dito na lang ako dadaan sa may ano para medyo ma-enjoy ko pa yung tanawin kasi sa tabing dagat lang yan mga mare. At saka makakapark pa ako ng maluwang-luwang. Eh, alanganin, alam kong alanganin na yung oras kasi magto twelve na, baka nga uh, nagsisiuwian na yung mga nagtitinda kasi pag twelve na kasi minsan kasi wala na yung nagtitinda. Iniisip ko pa nga na bibili ako ng tokwa kasi gusto ko nga magprito ng tokwa. Every Sunday lang naman kasi may tokwa. Kaso kailangan mo talaga magang-maga. Kaso late na nga lang ako gumising. Parang nine na ata. So gising ng tamad talaga yung gising ko. Medyo napasarap pa yata yung tulog ko kasi hindi nga nag-brown out. Tapos naramdaman ko na lang na, kaya ako nagising mga mare kasi brown out nga. So biglang nag-brown out, kaya nagising ako. Kung hindi nag-brown out, baka alas diyes o alas onse pa ako magigising. Ayan na, dito kasi sa tabing dagat, hindi pa ako masyadong nag-ano doon sa may ano, kasi medyo mainit-init na kasi twelve, ano na, twelve ng tanghali na kasi yan mga mare. Ayan, dahil uh, tanghali na nga, wala na talaga yung ano, mga nagtitinda. Ang binili ko na lang talaga yung bagoong na isda at saka yung uh, talong. Um, pwede ko pang maano yon, talong. Iprito ko na lang o kaya ilaga ko, lagyan ko lang ng itlog. Uh, para bukas ng umaga almusal ng aking anak. Pwede na yan. Isda pala. So, eh, syempre pag bibili ka na ng isda, huwag ka nang bibili ng gulay. Ganun pa, parang ganun. Syempre, mas ma- maganda pa rin kumain ng gulay. Yun nga lang, so super, super duper mahal. Kung everyday ah. Eh, kaya mas prefer na lang na, yung siguro yung mga ano rito, mas prefer na lang nila na kumain ng, ano, ng isda kaysa gulay. Maghalo pa sila ng gulay. Kasi kung bibili ka pa ng gulay eh, oh, kung halimbawa isang kilo ng, ng ano, ng, ng isda, two twenty, two twenty, one eighty, ganon. Tapos bibili ka pa ng gulay na pagka, uh, sahog mo. Diba? Minsan, pag bibili kasi ako minsan ng ano, halimbawa pag gusto ko maglaga ng karne. So, ang karne is three eighty. Tapos, pag bibili pa ako ng repolyo, isang kilo ata, one hundred, uh, one hundred something ata, one hundred sixty. So, minsan, yung maliit lang, ewan ko kung ilang ano yun, maliit lang siya. Tapos, uh, hindi ko alam kung magkano ang kilo noon. Basta one hundred na siya na nabili ko. Yung repolyo na ganyan lang kaliit. one hundred. Tapos, bibili ka pa ng sibuyas. O, di ba?
Ewan ko ba mga mare. So, umuwi ako. Galing nga ako kay Inay. Tapos umuwi nga ako kasi may ilaw na nga. Pagdating ko naman, wala pang ten minutes, brown out na naman. Eto. Walang ilaw. Yung antok na antok ka. Tapos gusto mong mahiga. Walang ilaw. Buti na lang nakasaing pa ako. Nakahabol pa naman ako magsaing. So, sakto-sakto, nag-brown out. Magkakape sana ako kasi, yun nga, kape nga. Kape is life. <gasps> Brown out na naman.